Ano ang ibig sabihin na ang pag-ibig ng marami ay manlalamig? Mateo twenty-four twelve. Inihula ni Jesus na ang pag-ibig ng marami ay lalamig bilang bahagi ng kanyang sagot sa tanong ng mga disipulo. Ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng panahon? Sa Mateo twenty-four, sa Olivet Discourse, inilalarawan ni Jesus ang katapusan ng panahon na mauuna sa kanyang ikalawang pagparito. Sinabi niya na magkakaroon ng mga huwad na Kristo, talata lima, mga digmaan, talata anim, at alitan, at mga natural na sakuna, talata pito. Nagbabala rin si Jesus tungkol sa pag-uusig sa mga mananampalataya, na ang ilan sa kanila ay mapapatunayang huwad ng mga disipulo na magtataksil sa isa't isa. Mateo twenty-four nine to ten. At sabi ni Jesus, lalaganap ang kasamaan, kaya't manlalamig ang pag-ibig ng marami. Talata labindalawa. Maging ito ay dahil sa mapanlinlang na impluwensya ng mga huwad na guro o sa pag-uusig o sa takot sa kamatayan, ang kasiglahan ng maraming huwad na guro ay bababa. Ang kanilang pag-ibig sa Diyos at ang simbahan ay lalamig. Ang mga tunay na Kristiyano, maging ang mga mahina ang pananampalataya ay magtiyatiyaga hanggang wakas. Talata labintatlo. Sa kanila, ang tunay na pag-ibig na siyang bunga ng banal na Espiritu, Galacia five twenty-two, at hindi ito mabibigo. Unang Korinto thirteen seven. Ang tunay na pag-ibig ay hindi maaaring maging malamig dahil ito ay itinataguyod ni Kristo na kayang pigilan tayo sa pagkahulog. Judas one twenty-four. Para sa walang espiritu, kung anong pag-ibig ang mayroon sila ay magiging malamig at mas malamig sa mga huling araw. Pinalawak ni Pablo ang ideyang ito sa ikalawang Timoteo three one to four nang ilarawan niya ang mga huling araw. Ang pagmamahal na taglay ng mga taong iyon ay hindi isang mainit, buhay na pag-ibig para sa Diyos at sa kanyang katotohanan at sa kanyang mga tao. Sa halip, ito ay ang pag-ibig sa sarili at ang pag-ibig sa pera. Talata dalawa. Inilarawan ni Pablo ang mga taong ang pag-ibig sa Diyos, kay Kristo at sa mga banal ay pawang pagkukunwari lamang, hindi sa katotohanan. Ginagawa nila ang lahat ng kanilang ginagawa sa isang relihiyosong paraan mula sa pag-ibig sa sarili at sa makasariling layunin. Ang kanilang layunin ay upang makakuha ng kaluwalhatian at palakpakan mula sa mga tao o gamitin ang relihiyon upang makakuha ng isang bagay para sa kanilang sarili. Wala silang ginagawa para sa ikaluluwalhati ng Diyos, para sa karangalan ni Kristo o sa ikabubuti ng iba. Paano tayo makatitiyak na hindi kailanman lalamig ang ating pag-ibig kay Kristo?
Magsisimula tayo sa pamamagitan ng pagsusuri sa ating sarili upang matiyak na tayo ay tunay na nasa pananampalataya. Ikalawang Korinto thirteen five. Kung tayo ay tunay na kay Kristo, makatitiyak tayo na taglay natin ang pag-ibig mula sa Espiritu na hindi nanlalamig. Kung magkagayon, ay dapat natin gawin ang lahat ng pagsisikap upang madagdagan ang ating pag-ibig. Idinadalangin ko sa Diyos na ang inyong pag-ibig ay patuloy na sumagana at masangkapan ng malinaw na kaalaman at pagkaunawa upang mapili ninyo ang pinakamahalaga sa lahat. Sa gayon, sa araw ni Kristo ay matagpuan kayong malinis, walang kapintasan, at sagana sa magagandang katangiang kaloob sa inyo ni JesusChristo sa ikararangal at ikadadakila ng Diyos. Filipos one, nine to eleven.